Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So itong video na to, nung linggo pa nung gabi pagkatapos magawa ng kisame namin. Ang dudumi nga ng mga gamit namin, gawa nga nung pinagawa namin yung kisame at yung iba nga eh dinoble punas ko para talagang luminis. Aminado nga ako, nakasalanan ko din kasi nga hindi ko inalis yung mga gamit dito sa may kusina. Nung unang linggo, pinag-aalis talaga namin yung mga gamit. Pero nung pangalawang linggo kasi naisip ko na hindi naman na siguro masyadong magdudumi dahil konti na lang naman yung gagawin. Yun pala yung akala ko eh maling-mali. Nabanggit ko na nga sa inyo na walang singawan dito sa may kusina kaya napakainit. Kaya every time nga nagagawa si Kuya Tolits dito eh nagbubukas kami ng electric fan. At dahil nakabukas nga yung electric fan kaya nagkalat nga yung mga pinaglagarian pati nga yung pinaglihaan nitong mga plywood. Halos umikot-ikot nga dito siguro sa kusina yung mga pinaglagarian at kita nyo naman sa may sahig eh napakarumi din. Wala na nga akong pinalagpas na gamit at lahat talaga eh pinunasan ko. Pagkatapos ko nga mapunasan yung ibang gamit eh sinunod ko naman yung mga platuhan namin. Inurong ko nga lang to para mapunasan nga din pati yung mga pader. Naiinitan na nga ako ng mga oras na to pero hindi ako nagbubukas ng electric fan kasi marumi pa yung sahig at baka lumipad nga lang din, sayang naman yung pagpupunas ko dito. Pagpunas ko kasi inuna ko muna yung mga nasa itaas tapos sinunod ko nga dito banda sa may lababo. Pagkatapos ko nga mapunasan yung mga platuhan, pinag-aalis ko naman yung laman dito para nga mahugasan din yan. Eto mga lagayan na hindi pwedeng basain, ipinunasan ko nga lang. Hugasan ko nga lahat ng mga sandok namin, lagayan ng kutsilyo, pati itong mga chopping board, lahat ng pwedeng hugasan, ihuhugasan ko na. Hindi naman kasi pwedeng punasan to dahil ginagamit namin to sa pagluluto at kita nyo naman pinasok talaga siya ng dumi. At hindi nga yan mawawala sa punas-punas lang, kailangan talaga mahugasan. Nako po, medyo naiinis nga ako ng mga oras na to dahil ang dami ko talagang ligpitin. Tapos mag-isa nga lang ako dito naglilinis sa may kusina at yung asawa ko nga ay nagpapakasaya sa may labas. Ang paalam nga sa akin, isang bote lang kaya naman pumayag ako at ang sabi niya nga sa akin, tutulungan niya daw ako pag natapos na sila. Hindi nga ako na-inform na magpapakalasing nga ng husto kaya naman naiinis din ako ng gabi na to. Paano lahat nga ng gamit dito namin eh marumi tapos ako lang naglinis mag-isa. At na mga puntong to habang busy ako sa paglilinis eh hindi pa nga rin ako nakakapagsaing at hindi pa rin ako nakakapagluto dahil yung kalan nga eh hindi ko pa maibalik. Paano makalat nga dito kaya paano ko ibabalik? At sabi niya nga itutulong siya kaso ayun nag-happy-happy na ang person. Kaya eto medyo nagmamadali na rin ako ng mga oras na to dahil medyo nagugutom na nga rin ako. Maya-maya nga pinagbabalik ko na rin yung mga small appliances dito banda sa may itaas. Napunasan na rin naman yan dyan sa may itaas at para nga medyo lumuwag-luwag na rin dito sa may ibaba. Binalikan ko naman itong mga lagayan ng condiments at pinagpupunasan ko nga lang isa-isa at hindi pa pwedeng hugasan dahil may mga laman. Even nga yung dahon ng halaman eh maalikabok nga rin. Sumampa na nga ako dito sa may itaas at pupunasan ko nga lang sana kaso yung mga wine glass eh napakadudumi din. Kaya naman pinag-alis ko na nga lahat kasama yung mga dilata tapos sumampa na ako dito dahil napakataas para mapunasan ng maayos. Maya't maya nga yung kusot ko ng basahan dahil isang pamunas lang naman tong ginagamit ko. Pagka ganito pa namang paglilinis, kailangan mo talaga ng tubig. Kaso nga lang dahil napakahina ng tubig namin, eh struggle nga rin ako. Kaya naman gumamit na nga ako dyan ng batya para habang nagpupunas ako ay nagkakalaman na siya at maya-maya nga ay meron na akong ipangkukusot sa basahan. Ito naman mga wine glass, pinaghuhugasan ko na nga rin yan. Tapos maya-maya ay pinunasan ko na rin isa-isa, tapos binalik ko na rin dito sa may taas. Kaya kung napanood nyo yung mini vlog ko nung nakaraan na naglinis ako sa may sala, ito nga yung sinasabi ko sa inyo na napagod ako maglinis dito sa may kusina. Alam nyo ba yung nasa isip ko ng mga oras na to, habang napapagod ako sa paglilinis tapos yung asawa ko ay nag-happy happy, eh sa isip ko na nga lang, mamaya ka sa akin. Kaso nga lang, imbis na magalit ako sa kanya pagkatapos nga niyang uminom, natawa na nga lang ako dahil ang kulit-kulit nga. Hindi ko na nga naaway dahil magbe-birthday ang person, postpone muna. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!